Saan na ba yan? So, ayan mga katropa. Mga nagwawalis dito. Mga bobo. So, nawa umali tayo mga katropa. Ayan, nandito tayo sa tapat ng shop ni Boss CJ. Ayan, Headturners. Ayan o. So, nawa umali tayo. Wala si Boss CJ natin. <laughs> Nadali ko. Ha? Ayan, nadali kami ni Mami. So, susurpresahin natin siya. Tayong nasurpresa. <laughs> So, may sinabi siyang lugar, tinawagan ni Mami kung nasaan dahil kailangan natin siyang hulihin kung nasa na siya. Dahil lahat gagawin natin. Wag lang siyang makabalik sa kadiliman. <laughs> Diba? Kailangan ang pagbabantay natin sa kanya ay malalong bomb. Ah, panood si Long Bomb, di ba? Ang gumagwardiya sa kanya, tatlo. So, kailangan ganun kahigpit ang pagbabantay natin kay Boss CJ nyo, tao-tao. Para hindi na makabalik pang muli sa piling ng kadiliman ng impaktang mangkukulam. <laughs> Asa na ba yung lugar na yan, daw? Malayo pa ba?
Lapit na.
Gano'ng kalapit? Saan yan? Lampas daw ng Wilcon? Lampas ng Wilcon. So, ayan. Lang. So, ayan. Nakita niyo. Pakita mo, pakita mo. Ayan, ayan. Nandiyan siya. Diyan siya kumakain daw, di umano, sabi mga katropa. Sa Kayus. Kayu Cafe. Kaso parang ayaw ko dyan sa Kayu, para mas maganda yung pinost ko na deserve ko eh. Di ba na lang? Yan. Huhulihin natin yung batang yan. <laughs> So, ayan puta, lumabas. Nahuli kami. Nahuli kami. Ayan, <laughs> nahuli kami. Ayan. Traffic siya. Ayos na. Sumabit pa.
Alam ko kasama sila Elisha.
Huli ka.
Huli ka. <laughs> Sinong kasama mo?
Secret.
Sige, susunod kami dyan, ha? Baba, lab.
Tara, kain ta. Ano yung garlic bacon pasta dyan?
Ah, mukhang malakas ang loob, ah.
Mukhang iba kasama nga nito. Teka lang, tingnan natin ha. So, ayan. Ayan siya. Ayan ang gamit natin ngayon for today's video, si Nasi. Tingnan natin kung sino kasama nito ah. Sino kaya itong kasama nito? <laughs> Ikaw pala ang kasama. Okay na mga katropa, safe tayo. Safe tayo. Yan. O, tamo, napakagalang na bata. <laughs> So,
Ano kain nyo?
ayoko dito. Parang mga pansosyal ang mga pagkain dito. So, update ko kayo mamaya mga tropa. Babalik na kami.